Wow! Kurting sabor niya. Sarap. Magandang araw mga kababayan. Tayo ngayon magluluto ng isda. Ito yung ating isda mga kababayan. Yung tawag sa amin dito, dapak. Mayroon tayong gulay mga kababayan. Ito yung sitaw. Mayroon tayong alugbate. At ang pangasim natin, ito yung mangga. Mayroon tayong buko mga kababayan. Ito yung pangsabaw natin. Yummy yummy mga kababayan. Linisan na natin. Pakailignamnam niyang sabaw nito. Maraming klase rin mga kababayan na pwedeng luto dito. Pero kadalasan talaga sa amin dito, sinabawan. Sarap talaga ito mga kababayan. Oh, ang kapal ka mga kababayan ng laman niya oh. Wow! Yung ulo mga kababayan oh. Ang kapal ng laman oh. Yung taba mga kababayan. Oh. Yung biyod mga kababayan oh. Sarap niyan. Linis na mga kababayan. Lulutuin na natin. Ayan, mamuti mo.
Yan o. Yan.
Mga kababayan, ipiprepare natin ating mga sangkap. Unahin natin yung sibuyas. Sili haba mga kababayan. Mangga mga kababayan, ito yung pangpasim natin.
Salang na natin ating kawayan. Yan. Sinabawan mga kababayan, ito yung buko. Takpan lang natin mga kababayan.
Isasabay natin ito para sabay yung pagkaluto ng ulam natin bago sinaing. Natin sa gilid.
Ilagay na natin ating mga ano. Kamatis mga kababayan. Takpan natin ulit mga kababayan. Yan. Yan. Yan mga kababayan, no? Wow! Ah! Sunod natin yung pangasim mga kababayan, yung mangga. Ayan mga kababayan, no? Buko pa lang. Ihalo natin sa ating sinabawan. Lagyan natin ating buko. Ito. Yan. Alugbati mga kababayan. Siling green mga kababayan. Wow.
Mga kababayan, lutong-luto na ang ating ulam. Naga-yellow-yellow mga kababayan, no? Taba niya, oh. Diyan talaga, purting sabor. Luto na rin mga kababayan ang ating kanin. Yung ulam, luto na rin. Kakain na tayo mga kababayan.
Ah!
Napakasarap mga kababayan. Taba.
Busog na naman.
Tikman natin ang sabaw. Manamis
Napakataba talaga mga kababayan yung isda na dapak.
manamis-namis talaga yung sabaw ng buko. Pati yung laman niya nag ano talaga sa isda, mga kababayan.
Haluan mo pa ng buko mga kababayan.
Sarap talaga ng buko.
Napakasarap talaga, oo.
Mga kababayan ng buko. Sarap. Lambot.
Ang sitaw natin, lutong-luto, mga kababayan.
Kanin, kanin. Daming kanin, oh.
Sarap talaga.
Sarap ng kamote mga kababayan, oh.
Ayos.
Sarap pala halo yung kamote sa sinaing, no?
Sarap.
Suwak, suwak na suwak talaga.
Ah, sabaw, sabaw. Sarap mga kababayan ng sabaw. Taba talaga, oh. Oh, nagamantika-mantika talaga mga kababayan, oh. Oh, yummy, yummy. Purting sabor niya. Kau kita, mga tangay. Bye.
<laughs> Na ano na si kababayan, ah.
<laughs>
<laughs>
Sarap.
Ah! Yummy.
Yummy talaga. Ah, sabaw-sabaw.
Kayo, hihirit pa. Napakasarap yung luto natin.
<laughs> Sarap.
Wala akong masabi. Yung pisngi nito masarap. Ito, yung pisngi niya. Ito, kukunin ko dyan.
Napakataba talaga.
Taba. Naninilaw yung taba niya. Sarap.
Yung mangga mga kababayan. Napakasim nito. Itong pampasim ng sinigang mga kababayan. Ulo.
Mangga, oh.
Wow. Ulo mga kababayan.